Huh? My God! Tanggalin niyo nga yung mga nakalagay na abangan. Ba't hindi niyo pa itinuloy, ha? My God, di ba pinakitang binaril ka? Tapos pinakitang tumayo ka? Tapos may nakalagay na abangan? Di alam na ng mga televiewers na buhay ka. Hm. Ilang beses ko nang napapanood sa mga telenovela. Nakakasawa na! Hm.
Antonieta? Ikaw si Antonieta, di ba?
Oh, oh, oh.
Antonieta ka talaga. Halika, Antonieta ka, Antonieta ka.
Oh my God! Oh my God! The Diamond Star, Miss Maricel Soriano!
Huwag mo akong inaano-ano. Antonieta ka talaga eh, di ba? Antonieta ka, Antonieta ka, Antonieta ka, Antonieta ka, Antonieta ka talaga!
Oh, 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 oh. Ang dami po nun!
Nako, Antonieta ka talaga!
<laughs> Wag! Wag po!
Antonieta!
Wag, wag po! Aray, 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 sakit!
Antonieta!
Aray, ang sakit!
Antonieta!
Ah! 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 Wala ba akong ginagawang masama?
Akala mo lang sa guni-guni mo, pero meron! Tumayo ka!
Ah! Tatayo po!
Umupo ka.
Upo po. Tatayo po ulit.
Tumayo ka ulit. Okay, mag-sorry ka ngayon sa akin.
Sorry po!
Talaga, hindi kita pwedeng basta, basta patawarin.
Patawarin niyo po ako! Ah! Ah!
Dahil bakit kailangan mong lait-laitin kami sa drama series namin, ha? Bakit? Lahat na lang kami mga nagdadrama, nilalait-lait, lait mo. Bakit?
Amnesia! Sumagot ka!
Bakit ako sasagot? Bakit siya sasagot?
<laughs>
Ikaw, ikaw ang sumagot! Lahat kami ay magaganda doon at ikaw lang nag-iisang ngeps.
Ang sakit naman ho nung personalan naman po ang pagkakasabi niyo.
Ha? Aba, pinersonal mo kami, kailangan personalin din kita.
Tama ho kayo! Tama ho kayo!
Hindi ba?
Ang galing ho ninyo! Idol na idol ko ho kayo eh.
Ha? Akala mo ba makukuha mo ko sa mga paganyan-ganyan na?
Hindi po!
Ha?
Hindi po!
Umupo ka.
Umupo po! Umupo po!
Tumayo ka ulit.
Tatayo po ulit.
Lumuhod ka.
Lumuhod po.
Di pa.
Di ba po?
Itaas mo kamay mo.
Itaas po ang kamay.
Okay, nakita ko ang kilikili mo. Ibaba mo.
Ay, maitim po.
Ibaba mo, ibaba mo, ibaba mo.
<laughs> Hindi ba po? Hindi ko pa po napapaputi.
Parang, bakit may bitch you? Ano ba yun?
<laughs> May ba?
Ha? Dito, gumanyan di.
Ito po.
Itaas mo ulit.
Wag na po.
Okay, bumaba ka. O, itayo mo.
<laughs> Tayo po.
Okay. Ayos ba ang pit? Ang pit ng damit mo, ang pit.
Opo. Fit na fit po.
Okay, pagawan mo ng sukat agad ito ng maid's uniform, ha?
Amnesia!
Okay, ha?
Amnesia!
Oh, naku, nahihirapan siya.
Amnesia, kunin mo yung baril at baril mo to si Maricel!
Gusto mo akong barilin?
Hindi po! Wala po ako sinabing ganon!
Gusto mo?
Wala po!
Gusto mo akong barilin? Magawa mo, ha?
May pupuntahan ho pala ako. Pasensya na ho kayo, ha?
Bumalik ka dito!
<laughs> Babalik po.
Balik!
One, two, three, four.
Balik! Balik! Humarap ka sa akin.
<laughs> Opo.
Okay, tumalikod ka nga.
Talikod po ulit.
Parang mas maganda yata pag nakatalikod ka.
Gusto niyo po kausapin niyo, nakatalikod po ako. Opo, opo.
Ma- maganda yata ang likod mo, pero ma ano, malapad.
Gaganyan po ako.
Okay, ah, uh, up, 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 up.
Ano po? Ah, anong po? Ito po. Ayoko po. Apo, ayan po, apo.
Okay, down.
Ayan.
May amoy rin eh, no? Kahit ano pala, hindi magandang ano.
Ang baho ho.
Humarap ka ngayon sa akin.
<laughs> Opo.
Ano ang mga pinagsasabi mo tungkol sa aming mga nagdadrama?
Wala po.
Marami.
Wala po. Mayroon po kayong pruweba?
Mag-ingat. Ha?
May pruweba po kayo?
Ah, hindi lang basta pruweba.
Ang galing niyo po.
Aha.
Idol ko po talaga kayo.
Ano, ano, ano ang mga pinagsasabi mo? Bigyan mo ako ng sample.
Simula po episode one.
Yes.
Ang dami ho, pang labing apat na po ito eh.
Aba, hindi. Iba ka eh. Nilibak mo kami, nilait mo kami, at kung ano-anong et cetera, et cetera, et cetera pa pinagsasabi mo.
Amnesia, tulungan mo ako, Amnesia.
Bakit? Bakit mo kami kailangan libak-libakin? Bakit? Upo!
Opo, opo.
Okay, mag-usap tayo ng maayos.
Ah, sige po, opo rin po. Gusto niyo po ng drinks?
May, may, meron ba kayong fresh orange juice?
Oo. Amnesia, kumuha ka ng mango juice.
Mango juice? Mango? Nakakataba yun, darling. Wala bang orange?
Orange juice.
Humarap ka sa akin.
Opo.
Okay, pagmula ngayon, mangako ka.
Nangangako po ako.
Taas ang kamay.
Ito lang po.
Kabila.
Ito po.
Itaas ang mabuti.
Huwag po masyado.
Where is the lizard? Where is the lizard?
<laughs> Here.
The lizard is there, up there.
Oh, there, the lizard. I thought it's here.
Okay, who are you gonna call?
Ghostbusters.
Yes, I love you already. I love that, Ghostbusters.
Yeah, that's your favorite movie too?
Yes.
Oh, we're the same.
Yes, I love, oh yes, I love that it's a tie, di ba?
It's a tie. <laughs> We're friends already?
We're friends already, okay.
Oh my God, that is amazing.
Oh, I love that. You love that too? I love it.
Yes, I love it.
Who you gonna call? Yes, I love Ghostbusters.
Ghostbusters. Amnesia, yung orange juice.
Orange juice, faster. And then, what else do you love?
Ninja Turtles.
Oh, I love Ninja Turtles too.
I, and I watch Inday Bote, Inday Inday sa Balitaw.
I love, and I, I love that Inday Bot. I love that Inday Inday. I love that.
<laughs> Hey, so we're so friends already.
Oh, we're friends and friends.
Can I get your telephone number?
Oh, I will give it to you later, but not too close because your armpit baho.
Oh my! Ah! I hate you! I hate you!
Yes, that's maganda the smell.
I hate you!
I don't like.